All about LGBT.
Nanonood siya ng porn.
Yeah.
With you?
Yes.
How old were you?
As a toddler, like 3 or 4 years old.
Ibinahagi ni Emman Atienza ang masakit na bahagi ng kanyang kabataan, ang mga naranasan niyang pang-aabuso umano mula sa kanyang yaya noong siya'y bata pa. Ayon kay Emman, ito raw ang isa sa mga dahilan kung bakit siya nakaranas ng matinding depression habang lumalaki. Ayon ang pinakamalala, pinapanood daw siya nito ng corn.
Like she'd make me watch porn with her.
Bakit nanonood ng porn ng yaya? Babae yung yaya?
She's a girl, yeah, she's a...
Nanonood siya ng porn.
Yeah.
With you?
Yes.
How old were you?
As a toddler, like 3 or 4 years old.
Ayon kay Emman, madalas daw abala ang kanyang mga magulang noon, kaya nagagawa raw ng kanyang yaya ang pagmamaltrato sa kanya nang hindi agad napapansin.
This program is brought to you by Mga Dapat Iwasto sa Simbahang Katolika sa Pilipinas.
Contra mundum.